Nag 25,000 pesos challenge pala kami ni Mister dito sa Divisoria kasi yun lang talaga ang kasya sa budget natin para sa ating Christmas raffle. So tara, tingnan natin kung saan at ilan ang aabutin ng 25,000 pesos, mga mima. So ang goal natin sana ay mga appliances at gadgets. So dito tayo maghanap sa loob ng 999 Mall. Bali, pasukin lang natin itong landmark na nakalagay na Puregold. Dito, mga mare, kahit loob siya ng mall, eh grabe talaga, ang dami ng tao ngayong December. At dito kami dinala sa nagkakagulong mga customer dahil meron palang ipinamimigay na mga appliances.
Sabi ko sa'yo eh. Ano, masaya ba?
Masaya!
Thank you very much.
Okay na. Oh, sit na siya.
Wow, gusto ko yan.
Okay.
Wow, uy, magkano yung rice cooker? Cooker, ay, wow.
Ay,
May Ecija.
Ay, deserve mo yan, rice cooker na yan.
O, di ba parang ayoko nang bumili, parang gusto ko na lang manghingi. Kaya dito na rin kami namili ng mga appliances at gadgets na pang Christmas raffles natin. Kasi dito, 1,300 pesos lang, may wireless karaoke ka na. At 2,000 pesos, may tablet na for kids. 3,000 pesos lang, may bundle ka na ng smart TV at electric fan. At sa 3,000 plus lang din, meron ka ng brand new smartphone na perfect pang regalo ngayong Pasko. So para mas ma-flex ko pa sa inyo kung ano pa yung mabibili natin dito kay Bodega ni Ninong, ginawan ko to ng detailed full vlog. Kaya for the full vlog, ililink ko na lang sa comment section para malaman natin kung saan aabot ang 25,000 pesos natin.